Nandiyan si Mami. Nagre-ready na si Mami. Luyang luya na, ang kapoy-kapoy na eh.
Asa naman sa dahon ko na no?
Sa man ano. Hello! Uwi na sila. Tingnan natin ang ano, ang bahay. Okay. Ito ang aming ano, istambayanan. Yan. Yan ito. Ito ang aming istambayanan. Tapos ito ang aming Hilux. Ito. Hilux namin to. Ito pang ano, panghakot. Tapos ito naman ang aming D-Max. Yan. Yan, D-Max pang ano namin, panghakot, pang tracking namin dito sa bukid. At ano ito? Eh, ang ribbon. Naiwan. At ito naman ang kapaligiran dito sa bahay namin. At ito naman ang aming bahay kubo. Ito. Bahay kubo namin yan. Yung drum, istakanan sa tubig. Yung isang drum, istakanan sa tubig. Ulan lang kasi ang ano namin dito sa tubig. Pag walang ulan, walang... Agoy lang. Piskot to sila lumbay. Ilang. Hala. Ano itong sili? Nakalimutan ang sili. Similya namin. Ito, sili. Ito. Yan. Bahay namin. Nakalimutan ang sili lang. I-ano mo muna kay mag-ano pa ako dito. Tapos, ito. Dito tayo. Yan. Ito ang bahay kubo namin. Tapos, ito na naman ang ano namin. Ito, seller. Pang kuha ng mais. Pang seller ng mais. Ito, yan. Nasisira na ang seller namin. Kasi wala na kaming mais na maanuhan. Kaya hindi pa kami nagtatanim ng mais. At ito na ngayon. Tabi-tabi po. Yan ang aming istakanan ng tubig. Wala na. Wala na kaming maanuhang istakanan kasi no, ang lalim-lalim na. Wala nang tubig. Yun doon. Pag umuulan, doon agas ang ano, tubig. Diyan naman ang CR namin. May CR naman kami dito. Kahit na ano, bukid, may CR naman kami. Yan.
Tingnan natin. Ito ang bahay kubo namin. Yan. Bahay kubo. At dito sa bahay kubo namin, ito ang surrounding. Yan, yan ang mga surrounding. Napaligiran kami ng mga mangga. Yan. Yan. Ang ngit, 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 ngit. Against the light. <laughs> Yan. Yan. Yan ang kapaligiran. Ito tayo. Yan ang kuan sa likod. Dito naman sa atubangan. So, yan. Yan, bahay kubo namin. Yun. Istambayan na namin. Yan, may mga manggahan diyan. Yan. Mga manggahan. Yan ang inisprihan namin, mga failure. <laughs> Failure mga ano? Failure, mga ka-farm, yung ano, yung mangga namin. Napi-failure. Kaunti lang ang ano. May shade. Kaunti lang ang na ano, mga ka-farm. Kaunti lang ang na ano sa mga mangga namin. Ang ng bunga. Ito, sira-sira, mga ka-farm. Yan, sira. Pero may ano naman, may konting bunga naman. Ito, tingnan natin. Ito, may konting bunga. Yan. Pero konti lang. Yan, oh. Bunga naman. Konti lang. Yan ang kapaligiran. Ano sa lights. Yan, mangga na yan. Walang butil. Yan. Daming mangga. Ito naman, mga ka-farm. Ito naman ang ano namin, yung atabay, kung sa tatawagin, yan. Atabay. Tabi, tabi po, tabi po, apo, yan. Wala nang tubig, naubos na. Ano pa to? Ipa-cleaning pa ito para istakan sa tubig. Ito na ngayon yung manggahan namin. Yan. Yan, yan ang aming isprihan. Saka itong mangga na to. Yan.
Bahay namin. Ito, mangga. Tingnan natin ang butil. Tingnan natin ang kanyang mga butil. May butil naman siya sa itaas. May butil namang namumuo. Pero konti lang. Konti lang. Doon sa ibang mangga. Tayo dito yung mangga. Oh, parang umuulan ah. Maganda sana kung umuulan. Maganda pala tingnan mangga pag ano, pag malinis ang ano, malinis yung ano sabi nito, malinis na sa ilalim. Ito, yan, may mangga pa kami doon. Ano, hindi na ano, hindi na mamutil. At ito pala ang aking ano, ito pala ang aking alternatives nga pang trap sa mga insect. Ito. Yan, kita niyo. Yan. Yan, may na-trap na. Pag gabi, automatic mag-iilaw ang lights na yan. Tapos pag ilaw, yung makita niyo din sa lalim. You know, mga insect. Diyan pupunta ang mga insect. Pag pupunta diyan, punta sila sa tubig. Yan, mamatay na sila. Ito ang sinasabi nga organic nga pangpatay ng insect. Nagagamit naman ako ng panglason pero konti lang. Ito walang ano ito, walang residue ito. Maganda nga ano. Oh, tingnan niyo, may natatrap no. Yang ano na yan, yung piti-piti na sinasabi oh. Yan, may pumupunta na doon. Punta diyan sa ano yan, pilit na yan. Oh. Yan, attractan. Yan ang maka-attract sa kanila. Diyan sa, instead nga sa mangga sila pupunta diyan, dito muna sila pupunta kasi mabango ito sa kanila. Yung mga mangga ko, sirang-sira. Okay. Tayo doon sa pikas mangga. Ito, ngayon. Ito, madali lang ito i-manage kasi ang kuan no, ang liit-liit. Pag magmanggahan kayo, mabuti yung sayon ra i-manage, parang ganyan, ganito lang ba. Konti lang ang ano, pero hindi na kayo mangailangan ng maraming tao. Pag ano lang, pag ma-manage, hindi na kailangan. May bunga naman sila. Oo, may bunga naman.
Tingnan natin ito sa kabila. Ito, namumunga naman ito. Hindi lang maklaro. At saka, yan. Namumunga naman yan. Tingnan natin itong isa. Ito ko ang kapaligiran namin yan. May manggahan ba doon? Hindi na makaya sprayan kasi ano, kanang madumi na. O madumi ng sira pa. Ito ngayon oh. Ito mga puno na ito oh. May ano na siya. May bunga na siya. Tingnan natin oh. May namumuo ng bunga. Parang against the light lang. Hindi natin makikita. Dito tayo. Ayan. Ayan. Ang kurog-kurog eh. Ayan, may bunga na. May butil na. Yung isang mangga diyan, isa, yun, may butil na din yun. Pero hindi yan karabaw, paho yan. Paho yan mga ka-farmers. Yan. Yan, paho yan. May butil na din yan. Ito, palibot ng bahay namin. Bahay kubo namin. Saka yung manggahan. Yan. Yan. Yan ang mga surrounding dito.